Pero ito
Din. Ayun o, isda.
si Idol, oh. Sabitan ka pa, no? No. Hello mga lods, fishing tayo dito sa may Sumilang. Ayun. Medyo mataas. Ayaw natin bumaba. Yung mga bata dami namimingwit. Ayun yung bridge ng Sumilang. Hmm, dali ka. Mas malaki pa nga sa'yo eh. Tingnan mo, tabihin mo. Oh. <laughs> Oh. Okay na yan. Yun oh. Mga fishing buddies ko rito. Three, ano, ilang, three finger. Yan oh. Yan, sige. Yan na, pakakawalan ko yan.
Yan na, yan na, wala mo na.
Ah, okay. Ayaw mo, sige. Eh, pwede daingin to. Pwede yan daingin. Sige nga. Ayun, oh. Kunin mo na. Oo. Kunin mo na, oh. Ayaw mo? Sayang naman yan, nahuli natin eh. Kasi palalaki, tabagay, palakihin mo muna. No? <laughs> Grabe mga idol, naliliit pa. Ay, nako. Ito yung bangbang bridge sa'yo, no? Si Idol Coach, andito. Lumamot kasi Makati. <laughs> Maliliit pa, maliliit pa. So, siguro maka, baka makachamba tayo na medyo malaki-laki ng konti. Nakarami na ako pero ano lang. Wala na natin.
Tayo ah.
Meron na. Yun. Mga five fingers, no?
Oo, oh, white fingers na.
Uy, yun. Grabe. Ang dami natin pinapakawalan pero maliit. Pero ito maganda. Wala nga akong lagayin dali. Yun. Good, good. Good job, good job. Sige, tira pa. Oh, wow. Ano gagawin mo?
Yeah!
Teka, teka. Ano gagawin mo?
Na lang, ako na lang, ako na lang.
Wait lang, wait lang ako na magtatagal.
Ako na lang, ako na lang. Ako na yan.
Oh, mamaya, pag may huli, sa'yo naman.
Ako naman daw.
Oh, pag may huli na. Sige, isa kayo. Teka lang. Alis dyan, alis dyan.
Kala mo meron ka nga. Ako din, ako din. Kukuha ko din. Isda, mga lodi.
Oo, oh,
Isda na luludi. Huli kaming isda dito, ludi.
Kung matamaan ha.
Lulutuin natin yun. Lo, bawal ito lutuin. Di ba, kuya?
Pa?
Kuya, ano lang, ano lang. Ay, wala pala.
Sige na lang, sige, bulate.
Plastic ka dyan mo na! Ano yan, ano yan? Lagay mo sa plastic natin.
Maliit pa eh.
Akin na kuya, pakawalan ko. Akin na lang. Akin na kuya, pakawalan ko. Akin na lang.
Baka wala natin to. Sayang ito, palalaki ito. Baka wala.
Akin na lang!
Maliit pa eh. May may na konti.
Ay, akin na lang to, akin na lang to. Hindi. Hati tayo. Video! Huli na kami isda, guys. Ayun na. Guys. Ayun na, isda. Harangan mo lang eh.
Five, five, five.
Part five. Guys, ito. Huwag mo na harangan, man.
Kuha mo ng, kuha mo ng plastic.
Oh.
Sige na.
Hingi mo to plastic si kuya. Lang pera eh.
Oops, masabitan to.
Ayan, mga lodi, isda, isda. Akin na. Ito mga lodi. Isda.
Oh, alis na dyan.
Lodi, oh. Okay. Oo, alis. Awa.
Ayun. Okay na tayo. Medyo natanggal na yung kate. Ano si Idol, oh. <laughs> Nagkita sa spot.
Ako isang oras lang eh.
Oh. Ayos na. So, ito yung spot natin. Sumilang. Ayan. Meron kami mga kasama maliliit na makukulit, ya. Si Nognog. Oh, nasabitan ka pa, Nognog.
Ay, taklan mo kunin natin.
Ay, si Matmat, oh. Yan. Si Nognog. Si Matmat. Ay, nako. Nakamot na rin. Kunin mo yung, kunin mo yung dito, oh.
Huli ko na.
Ilagay nyo rin dito yung isda namin, oh. Tsaka yung ano. Yan, yung pain. Ang lakas ng loob ng mga bata na ito, baka mahulog.
Ito na, yung tatay nila namimiwas.
Ikaw, papatayin ka tayo.
Ah, ito, sinugnog.
Mm, papatayin ka tayo.
Wala pa po dyan. May pamprito na tayo.
Yeah! O T! O T! O T! Pada man din pala to.